Naiyak ako.
May armory yung nanay ko. <laughs>
Simula A to Z, mamili na kayo doon.
Parang mas naaalala ko ngayon yung moment na niyakap ako ng mama ko. Yun.
Hi, ako si Joram.
Hi, I'm Teddy Capinpin.
Hi, I'm Ralph.
Ako si Lourdes Nadonga.
Ako si Olin Miranda ng Radyo Siyensya.
Hi, I'm Nikki, ang mother ng lahat.
Ano yung hinayaan niyo na ako umuwi mag-isa, pinalo pa ako ng hanger.
Iba-iba, depende sa kasalanan. May, may, may walis tingting, may walis tambo, may hanger, may belt, alpombra. Yung tsinelas na Rambo, naibato na sa akin ng nanay ko yan. Um, pero ang pinakamasakit talaga yun, yung, pangham, yung pangsungkit ng sinampay kasi ano yun eh, stainless steel yun eh.
Dinidisiplina ako, pero ang pagdidisiplina sa akin iba eh. Binibigyan ako ng pera. Pero kung magkano yung pera, ganun din yung katumbas na palo. Kaya piso-piso lang tayo.
Binigay niya sa akin yung suklay. Okay, pagbigay niya sa akin ng suklay, nagtaka ako. Pag naalala ko to, nagpapasalamat ako na naranasan ko to. Tapos, hindi ako nagsalita. Talagang nakatitig lang ako sa mata niya. And then, eto na, nung, nung sinabi na sa akin ng mami ko kung anong gagawin ko, doon na talaga ako, ano, hawakan mo ang suklay na to, imbis na ipalo ko to sa'yo, etong dalawang kamay ko, <laughs> paluin mo.
Masakit syempre, ikaw ba naman paluin ka eh.
Umiyak, pero hindi ko na hindi ko na kasi talaga super maalala yung palo.
Feeling ko napahiya ako sa mga kalaro ko eh. Pero later on, napag-isip ko na, napag-isipan ko na hindi naman masyadong masama yung ginagawa ng mga magulang ko sa akin dahil paraan ng pagdidisiplina nila yun.
Ano, kasi 'di ba ano nga ako noon, prep or kinder, parang sobrang harsh nung ano, kung nung ginamitan agad ako ng hanger ng gano'n kabata. Parang siguro pi- pinagsabihan na lang, pinaintindi, kasi ano, ayun nga, di ko naman alam yung nangyari, na naglagalag pa ako dun sa highway, tapos pag-uwi ko papaluin pa ako ng hanger.
Tama naman kasi so far, lumaki akong uh, mabuting mamamayan, may takot sa Diyos, at uh, higit sa lahat, mapagmahal sa pamilya.
Siguro depende. Sila kasi yun eh. Iba-iba namang klase ng magulang. May namamalo, may hindi. Tsaka depende naman kung anong uri ng pagdidisiplina yung ginagawa nila.
Ah, yung pagdidisiplina kasi ng magulang iba-iba, eh. Naabutan ko lang talaga yung generation na pinapalo kami and I think masuwerte yung generation namin. Ah, siguro may mga pina pinapalo pa rin namang mga bata ngayon, pero yung corporal punishment kasi or yung gano'ng klase ng pagdidisiplina before, normal siya at talagang natutuwid niya yung baluktot na ugali ng bata. For me ha, kasi gano'n yung nangyari sa'kin.
Ang number one realization actually first, um, ah, na pumapasok sa isip ko ay ang pagmamahal, genuine love. So, cliche 'no, pero totoo, ah, ramdam na ramdam ko yung sobrang pagmamahal talaga ng mga magulang ko na ano, eh, kasi baliktad nga, eh, hindi nga ako yung pinalo, 'di ba, ako yung namalo. <laughs> So, 'di ba, instead na ibigay niya sa'kin yung pain, ang naalala ko ngayon kung paano ko siya nasasaktan 'pag gumagawa ako ng mali.
Feeling ko tama kasi ewan ko, hindi ko hindi ko naman masasabi kung paano kung ano yung, ah, tingin sa'kin ng iba. Pero sa tingin ko kasi, um, m pinalaki ako ng full of love. So, para sa'kin, tama yung ginawa ng nanay ko. Ku tsaka kung magiging nanay din ako in a fu- in the future, ganun yung gusto kong gawin sa magiging anak ko.
Hindi naman hindi naman kita parang ano, iniisip ko na ayoko na kitang maging mama, ganyan. Naiintindihan ko naman na siguro nung ngayon time ngayon time ka lang mas nakakapagbigay ng ano, love sa kanila. <chuckles> Ma, I love you pa din kahit gano'n. Ayun, sana ano, maisip mo din na tatlo kami magkakapatid, pati ako anak mo din ako. Happy Mother's Day.
For me is the epitome of love. Kasi talagang instead na ibigay niya sa akin ang burden, talagang sasaluhin niya lahat. Even kapag nagkakasakit ako, Happy Mother's Day! <laughs>
Ah, sa parents ko na nagdisiplina sa akin at itinuwid ako at kung nasaan na ako ngayon, thank you. Kasi, ah, siyempre hanggang ngayon dala-dala ko yung inyong mga aral, ah, turo sa akin. And ngayon na bumubuo na ako ng sarili kong pamilya, nagagamit ko yung mga tinuturo tinuro ninyo sa akin. So yun, thank you so much sa buhay na binigay ninyo and sana mabuhay pa kayo ng mahaba, makita niyo pa yung apo niyong lumaki. Happy Mother's Day, Leonora R. Capinpin.
Mommy, happy Mother's Day. Ingat ka lagi. Ay, oo nga pala, no? Ah, baby. <laughs> Happy Mother's Day. I love you.
Nay, I love you. Pero kapag kaharap ko siya, mahihiya ako. <laughs> Hindi ko kayang sabihin personally, kaya on cam, ito yung sasabihin ko. Nay, I love you. <laughs> Nay, happy Mother's Day.
Ang message ko sa mommy ko ay Stay extra strong, ah, good health, maging masaya ka lagi. At sa lahat ng nanay na nanonood nito, Happy Mother's Day sa inyong lahat.